Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So for today's vlog, magluluto ako ng Maja Blanca. Yung Maja Blanca na may own version. Own version! <laughs> Basta ito yung aking ingredients na sariling recipe. So guys, sa paggawa ng Maja Blanca ay kailangan mo ng number one is kailangan mo ng cornstarch.
Cornstarch.
Okay? Tapos, um, optional naman lang nito kung, may, kung gusto mong lagyan nito. Ito kasi lagyan namin ng corn. Cream style corn. Ito yung hahalo natin para may flavor yung Maja Blanca natin.
Para masarap.
Yeah. Tapos, meron tayong Evaporada Alpine. So, meron tayong tapos, meron tayong sugar.
May Alaska.
O, ayan. Okay? So, tapos meron pa tayong um, panggata. Uh, ihahaluan pa natin siya ng gata para mas lumitaw yung pagka, ano niya, yung pagka linamnam niya. Pipigain ko muna yung gata. Yung unang gata, tsaka yung pangalawang gata, ilalagay ko, ihahalo ko. So, yon. Para mas malinamnam. Umpisahan na natin guys, at para makaluto na tayo ng Maja Blanca. Na yung niyog. Okay? Gagatain ko to, and oh, susukatin lang natin yung tubig. Konti lang yung gata. Hindi na ako mag-ano. For the vlog, gagawa ng maha guys. First time ko gumawa ng maha na nagba-vlog. So, yung tubig niya, hindi ko na lang masyadong pinuno. Ito yung pang, pang unang gata. Ayan. Okay. Tapos, gatain ko muna to guys ha. Parang kulang yung tubig ko. Konti pa, dagdagan natin ng konti. Kasi na-absorb na yung ano. Parang walang tubig na natira. Okay. So, ayan. Igatain muna natin to. Yung unang gata nito guys, parang ito yung pagdagdag ng creamy ng maha. Although, meron naman na iba, pero isa lang naman kasi yung iba na ilalagay ko. Tsaka isa lang din yung condense para uh, mabalance. So, okay. So, meron tayong unang gata. Okay. So, nandyan ang unang gata. And, gatain natin yung pangalawang gata. Dito ko lulutuin. Sa kaldero na to yung maha. Kaya, kailangan ko tong gata. So, yung pangalawang gata, tansyahin lang din naman natin. Konti lang, parang ganun lang din karami ng unang kakanggata. Yan yung pangtunaw natin sa cornstarch. So, ito na yung sa pangalawang gata, guys. I-fast forward ko na lang, medyo matagal na tong vlog ko.
Mahal ng nyug ngayon, ah. forty-five pesos isa. Wow! Diba? So, ayan. Okay. Dito na tayo sa plastic. Diretso na natin kasi hindi naman nagagamitin na. Diretso na natin dispose. Okay. Happy New Year sa lahat, guys. Happy New Year na pala. <laughs> So, yun. Dito kami sa bahay ng pinsan ng partner ko. Shout out, Mami Net. <laughs> Salamat sa pagpa-stay. Masarap to, guys, kasi pinagpawisan na yung gumagawa. So, ilalagay ko na yung pangalawang gata dito sa kaldero. At tayo ay magluluto na ng maja blanca. Okay. Tutunawin natin yung cornstarch. Nandun, ilagay ko. Tunawin natin yung cornstarch. Ilalagay ko yung cornstarch. Ito yung, ito ay four hundred grams. Binawasan ko lang ng konti kanina. Pero hindi ko ito uubusin, guys, kasi masyadong marami. So, ilalagay ko lang ng kalahati lang ito. Mga two hundred grams lang na cornstarch. Kasi maganda sa ano, maganda sa cornstarch, guys, yung naluluto ng maayos pag maja blanca. two hundred grams to, pero ang gagawin ko lang is two hundred grams lang, kalahati lang. Kinalahati ko lang yung four hundred grams. Ayan. Tansya-tansya lang, guys, kasi konti lang naman kami nakakain nito. Konti lang lulutuin ko. Sakto lang. Okay? Tapos, ang mahirap pa sa maja blanca, guys, kasi kailangan pag niluto mo to, halo ka ng halo. Hinalo ko na dito yung cornstarch. Ayan. Pagkatapos, halo-haloin lang muna to. And then, isasalang siya sa uh, low fire lang na apoy para hindi siya mamuo. And consistent, halo ng halo. Yan. Diba? So, yan. Nakita nyo na. Ganyan. Okay. Ihahalo siya sa pangalawang gata. Okay. So, since na nahalo na natin dito sa pangalawang gata, ang next na gagawin ay, syempre, pakukuluan na natin. Okay, guys. Pagkatapos, isasalang na natin yon. Ito, na ating tinunaw na cornstarch. Sasalang na natin. Dahan-dahan lang yung apoy niya, guys, para hindi madikit. And then, uh, kailangan halo tayo ng halo niyan. Pag Nagsalang na tayo ng may cornstarch. Kasi kanina, sinabay ko na yung ano, yung cornstarch. Pag nagkulo na yung cornstarch at medyo lumapot na siya, isusunod na natin tong, um, itong unang gata, tsaka sunod na natin yung gatas at ihalo na rin natin yung, yung evaporada tsaka ito, para halo-halo na sila lahat. And lalagyan din natin siya ng sugar kung, uh, kung hindi pa siya masyadong matamis. Pero titikman ko muna. Optional na lang kasi may condense na nga ito. Maglalagay ako ng condense, guys. So, yan. Ang ginamit ko ngayon is yung pang Teflon kasi Teflon tong nilulutuan ko. Kaya, kailangan natin Teflon din yung gamit. Konti lang yung luluto ko, guys. Konti lang to kasi para hindi naman sobrang masayang. Diba? May panlatag lang. So, ayan. Papakita ko siya sa inyo habang hinahalo ko. Okay? So, ayan. Diba? Ang aking gamit na pang-vlog ay ang aking tablet. Wala akong videographer. Ako lang din ang nagbibideo. Kaya, ayan. So, ayan. O, diba? So, halo-halo muna natin yan. Hi, guys! So, ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ayan, o. Ito yung unang gata pa lang. Tingnan nyo, sobrang lapot niya na. Diba? Yan. Sobrang lapot niya na. Yung unang gata pa lang yung nakalagay dito. Ganito talaga, guys, pag nagluluto ng maha. Kaya, kailangan talagang um, consistent yung halo mo. So, pag na ganito na yung maha, kailangan na natin ito lagyan ng panibagong yung gata. Ilalagay na natin dito yung gata. So, ito, ko to para maluto pa tong cornstarch. Yan, okay? So, ayan. Ihalo lang natin ng ihahalo yan. Kasi hilaw pa yung cornstarch. Kasi buo-buo pa, ano pa siya, masyado pang malapot. And lulutuin pa natin yan siya ulit. Ilalagay na natin yung uh, flavor na corn and yung gatas. Naglalagay na tayo para totally maluto na siya. Ganun lang guys ang pagluto ng maha at ilalagay na agad natin sa hulmahan. So, uh, bubuksan ko muna yung mga gatas at hindi ko pa nabuksan guys. So, ako lang din kasi ang na aking sariling sikap na pagbablog. <laughs> So, ayan. <laughs> See you muna mamaya-maya. Wait lang, bubukas muna ako. <laughs> Ang hirap mag-vlog pag ikaw lang nagbibideo sa sarili mo. So, ayan. Wait lang ha. Okay guys, this time, nabuksan ko na yung mga, yung gatas, tsaka yung corn. So, ito na yung corn. Kaya halo na natin to dito para masabay na sa pagkaluto. Halo-halo lang to guys lahat. Yan, okay? So, ihalo lang natin yan para masama din siya sa pagkaluto. Yan. O, diba? Ang flavor ng maha is corn. O, diba? Corn. So, yan. Ano lang to guys. Kumbaga, simpleng maha. So, share ko lang sa inyo yung kung gaano kahina yung apoy ng aking pagluluto nito. Tingnan niyo. Ayan, ganyan lang siya kahina muna. <laughs> Para hindi siya masunog. Kasi nga, cornstarch, mabilis siya maluto and mabilis siya malumapot. So, ayan. Super, ano muna tayo, low fire lang muna. So, ayan, ganyan. And then, ilalagay ko yung, yung Alpine. Okay? Evaporada milk. So, ayan.
So, kahit konti lang yung cornstarch, pag hinalo-halo mo na siya, hinalo-halo mo na yung mga ingredients, talagang dumadami. Naglagay din pala ako guys ng, ano, ng uh, konting asukal. Parang apat lang na kutsara na asukal. Kasi nga, may condense ako nihahalo, kaya tatamis pa rin to. Konti, kinuntian ko lang yung asukal at maglalagay pa ako ng, ayan, Alaska. So, ayan. Okay? So, ganyan lang guys. Tapos, hintayin natin na kumulo ulit at maluto siya para meron na tayong maja blanca. So, ipapakita ko na lang sa inyo yung finished product. So, ayan. Okay? So, ayan. Naihalo ko na siya lahat guys. So, kailangan ko rin munang pakuluin ng konti. Dahan-dahan ang halo para maluto siya ng maayos. So, ayun guys. Pag nakikita nyong kumukulo-kulo na, ayan, ganyan na siya. Halo lang ng halo. Ayan. Malalaman yung luto na yung maha pag medyo shiny na yung kanyang texture. Yan, ganyan. Kasi minsan, may mga nagluluto ng maha na hindi talaga totally luto yung cornstarch. Kailangan guys, lutuin natin yung cornstarch. Matyaga lang ang pagluto talaga ng maha kasi kailangan mo siya ng low fire. Tapos, estimatein mo rin kung hanggang dapat napapakulo siya ng maayos. Ganyan, no? Ayan, no? See? Yan. Para, para mamuo siya. Para paglagay mo sa ano, kasi habang nandito naman yan dyan, nan, habang kumukulo siya, hindi pa siya, hindi pa siya titigas. Pag nilagay mo na yan sa lagayan, saka na yan siya titigas. Pag talagang lutong-luto na siya. So, ayan. So, ganyan yung texture niya, guys. So, ibig sabihin, luto na to. Pinapakulo ko lang para matagal mapanis. Yan, ganyan. Kita nyo, kumukulo-kulo na siya. O, ayan. Finally, luto na yung aking maha. So, ayan. Ilalagay ko na siya dito. Ihuhulma na natin. Dalawang hulmuhan lang, guys. Kasi hindi siya masyadong matamis. Yan. Wait lang, ha. Bubuhos ko na siya sa... Para mahul na siya ng maayos. Mahul, no. Forma. Yan. And, dito sa isa. Ganyan lang, guys, ang pagluto ng maha. Optional na lang kung gusto nyo lagyan ng toppings ng cheese to. Diba? So, ayan. Dalawang lagayan lang. Okay. Okay na yan, tira-tira kasi anuhin na lang natin. Simutin na lang natin yan. Ganyan na siya, guys. Nahirapan lang ako ipakita sa inyo kasi nga akong gumagawa. So, hintay lang natin to na so, lumamig kasi pag lumamig, saka tumag, titigas. Kailangan dapat mayroong ano, spatula. Pero wala akong spatula, kaya ginaganito ko na lang. Para mahulno naman ng maayos. Yan.
See? Ganyan. Tapos lalagyan na lang ng cheese. Diba? I-grate mo na lang yung cheese sa toppings mo na lang. So, meron pa dito konti-konti pero kakainin na namin yan ng anak ko. Ito kasi ilalagay natin to sa ref. So, ayan. Diba guys, nakatapos na ako magluto. Ayan na siya. Oh, diba? Yan na, maha na siya. And yan. So, mag-grate ka na lang ng cheese. So, lang guys, tapos na ako magmaha. Ganyan lang siya. O, diba? So, yan. Tatapusin ko na yung vlog ko. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye!